Meanwhile,
At this juncture, Mr. President, I move that we adjourn the session until 3 o'clock in the afternoon of Monday, June 2, 2025. So moved, Mr. President.
There is a motion. Win. Is there any objection?
Anticlimactic kayo.
There being none, session is adjourned until 3 o'clock in the afternoon of Monday, June 2, 2025.
Thank you, Mr. President. Thank you to our staff and Senate employees. Mabuhay ang Senado.
What?
Hoy, huwag muna kayong magparty at magsaya. Huwag ninyong gisingin ang natutulog na agila. Baka kayo'y lahat sa langit mapunta. Ang kapatid ko'y si Super DM, inyong dinamay, pinatahimik sa social media. Kanyang YouTube ipaban parang wala nang makata? Oops, dyan kayo nagkakamali kasi andito ang kuya niya at ang legal counsel niya. Sapagkat aking ipagpatuloy ang nasimulan ng inyong makata. Di nyo sure? Panahoy magbago, kami muli magsanib puwersa. Lumusot man ang impeachment sa Kamara, huwag pasisiguro'y kayo'y magtagumpay at magsaya. Sapagkat ang Senado ay may sariling version at hindi kagaya ng House of Buaya. Anong akala nyo? Kayo na ang bida? <laughs> Nagkakamali kayo kasi ang tunay na bida sa huli na mamayagpag. Tulad ng isang agila ay ang taas ng lipad. Kailanman kayong lahat ay hinding-hindi magtatagumpay. Sa maitim na balak ay walang gantimpalak. Hoy, kayo, kayo, oh, kayo. Ha? Hindi ba talaga kayo kinilabutan sa inyong ginagawa na pag-impeach kay Inday Sara? Nako, ito, sinabi ni Inday Sara, hindi natin ilalabas hanggat wala silang ilalatag na baraha dahil panigurado akong nasa akin o nasa kay Inday Bibi Sara ang last card gaya ng sabi ko. Okay? I am the ultimate survivor. Okay? Yan yung sinabi ni Inday Bibi Sara. Siya ang the ultimate survivor. Okay?
Ibig sabihin, nako, humanda kayo, ha? Lahat kayo mauubos dyan. Nako, kung kayo hindi kinilabutan, hindi ba talaga kayo kinilabutan? Or hindi kayo nag-iisip, ha? Hindi nyo ginamit ang utak ninyo. Si Inday Sara, ha? Akala nyo ba wala yang hawak na ebidensya laban sa inyo na ipipresenta sa court, ha? Siya ang huli nga mamamayagpag kasi may hawak siyang video laban sa inyo. Ilalabas niya lamang ito pag naumpisahan na or nasa paglilitis na, ha? Ipipresenta niya ang hawak niyang video, ebidensya laban sa inyo. Kaya nako, talaga nga may sa kangkungan kayo mapupulot. Pag sinabi kasing impeach, it means na charge, nasakdal, ha? Hindi natanggal. Role ng House of a Representative, no? To charge an official the deemed violations. House of Representative sends to Senate. Kay Senado, ito si VP Sara, chinarge namin, sinakdal namin sa paratang na ganito. Or chinarge namin sa paratang, ha? Okay. Please put him or please put him or he, please put here him or here on trial, ha? 'Yon po ang papel ng Kamara or the House of Representative. O si Senado, titingnan nila ngayon ang merits ng mga paratang. Pwede nilang i-dismiss, pwede nilang i-dismiss, pwede din nilang itanggapin para ilitis o trial court. Okay, mali po yung impeachment trial kasi tapos na yung prosesong impeachment or pagpaparatang sa opisyal. Trial lang ang tamang term. Pero sa Pilipinas, naging tawag na sa trial is impeachment trial. Kahit strictly speaking, eh mali ito. Okay, dapat malinaw o maliwanag sa inyo yon. Okay? Ang trial na ito ay hindi legal or criminal process. Walang makukulong, walang magmumulta. Administrative lamang para alamin kung tama ang mga paratang para una, tanggalin sa posisyon. Pangalawa, hindi na pwedeng maglingkod sa bayan, elective or appointive. Yun po.
Usually, ang prosesong ito at political exercise. Hindi talaga patungkol kung sino ang tama, kung sino ang magaling sa trial, kundi kung sino ang kaalyado sa politika. Same sa House of Representative, it's about sino ang kaalyado mo, ano ang makuha ko sa boto ko.